Right mga kamukil, gandang hapon, no? Complete time, mag-alauna na siguro to. So, may bago kami nili-layout na bahay mga kamukil, ayan, no? Lingguhan na yung trabaho namin dito mga kamukil. Ito po yung bahay ng aking kapatid, no? Yung ating lead painter. So, papagawa na siya ng bahay dito sa luti niya. Ako mga kamukil, nandun sa unahan yung luti ko, no? Doon sa unahan. So, bayanihan to mga kamukil, yung banat namin dito. O ngayon, kami lang yung nakakadalo sa tropang Mongkil, ayan, no? Kasi yung iba mga kamukil, may ano, nalasing, no, kagabi. Kaya hindi naka-duty ngayon, hindi nakapunta. So, ito mga kamukil, napapansin nyo, may mga istaka akong pinatayo. Gusto ko na kasing maayos yung batterboard natin mga kamukil na ilalagay. And then mali out ko na rin yung kwarto. Kaya ito yung isa sa pinakamaganda, no. Bago tayo gumawa ng bahay, dapat sana mauna yung mga istaka natin, tapos batterboard tayo kaagad, no. Kwadrado yung gagawin natin. Kung tatayo natin bahay is halimbawa, katulad nito mga kamukil, nasa 6x6 siya, kwadrado. So dapat yung istaka natin, atras tayo mula sa 6x6, atras tayo ng kahit mga 1 meter o 80 cm, no, para paghukay natin hindi siya mahuhulog, hindi siya matatamaan. So tulad ng ginawa namin ngayon mga kamukil, ha. So nilayout ko tong bahay na to mga kamukil, wala pang mga istaka, no. Ang habol lang namin doon, makapagbuhos kami ng parilya ito. Pero may isa akong reference kinuha dito mga kamukil, ito. Ito yung ginamit ko. So yung kaharap nito doon sa kabilang corner, ano na lang to, deform bar na pinatayo ko. Ayan o, kinuha ko talaga yung eskwalado nito kasi unang-una kinulang kami sa kahoy. Ngayon may puno ng nyug na nakatayo dyan, tatamaan siya, pinalagari muna namin. Ngayon may magamit na kami pang batterboard, pang istaka. So ginawa ko na siya. Bago mag-pile mga kamukil, ayusin ko muna tong istaka o batterboard, no? So para maganda yung daloy ng trabaho at maganda rin yung resulta ng bahay pagkatrabaho natin. Ito yung proper kapag ganitong mga bahay na normal lang nakagawian natin bahay, no? Ganito yung estilo namin sa pagka-layout. So, tapos nito, nakatayo na tayo ng istaka. Papansin nyo, hindi ko pa to pinako dito sa mga istaka natin. Ayan. So kailangan pa natin ng level hose. So papabili pa ako ng level hose. May reference na ako dito mga kamukil, dito tayo kukuha ng level. Kailangan mga kamukil ng purpose na i-level natin to para pag eskwala natin, halimbawa ieskwalahin na natin, kunin natin yung square ni sa ating bahay, pantay-pantay yung mga tansi, hindi sila magkakadistansya, no? Yung iba kasi hindi nililibil sa istaka, doon na naglilibil sa mismong batterboard yung pinatay na natin para mag-pile ng CHB. Ayun mga kamukil, dapat nakalibil ka na dyan para paglagay ng ating tansi, magkadikit po yung tansi, hindi tayo mahihirapan sa pag-eskwala, ano? Yun po yung purpose kung bakit kailangan nating i-level dyan. And then pangalawa, pagkuha natin ng Reference sa pag CHB laying natin, dito na lang tayo mag-umpisa sa pinaka batterboard natin ito, no? Kasi naka-level na to. So tukod na lang natin yung ating metro dyan, sukat tayo kung ano yung spacing ng ating CHB laying, no? Madalas naman 22 cm yan, no? Depende sa CHB na gagamitin natin. May mahaba kasi na CHB, may mataas na CHB, meron ding mababa o maliit na CHB, no? Mga undersize. So depende na yan, no? Doon na yun magkakatalo kapag ka nagtratrabaho na sa CHB laying. So ngayon hinihintay pa namin yung hose level. Kailangan ito lahat ng mga istaka mga kamukil, ito nakatayo, makalevel yan. Ililivel natin yan para walang sablay yung trabaho natin. And then pangalawa nito mga kamukil, na kailangan natin gumawa muna ng squareness o square na palibot sa ating lote para pag layout natin, pag divide natin o sundin na natin yung plano o floor plan o perspective plan na hawak natin. Dito na lang tayo mismo sa kahoy guguhit. Dito na lang tayo susukat, no? Madali yung trabaho mga kamukil basta meron na ito, naka-squareness na tayo sa ating lote. Ayan, napakadali yung trabaho nito. So mamaya mga kamukil, paabot pa tayo ng dagdag kaalaman, ha. Asa man tong bara? Ara diha unya na ako kay mag-istaka talar ko. Ay mag batterboard.
Okay, dol.
Istorya, aduh.
Hey, yan mga idol, no, nagtatrabaho na sila mga idol. So dito ako mga idol, no, nga tiningnan ko yung sukat mga idol. Kasi kapag hindi tama yung ginagawa nila mga idol,
Dili oh, dili oh.
magkukuha naman ako mga idol.
Anya na.
Kasi kapag hindi ko tiningnan yung ginagawa nila mga idol,
Dito, ka.
Maapiki ako mga idol, no. Tingnan ko muna tong gawain ng mga idol kay
Target.
Ayan, i-secure muna natin yung tirada mga idol. Ayan yung tag-iya yung bahay mga idol, no.
Dito, dito.
At dito mga idol, hindi lang kasi yung vlog yung ginagawa ko mga idol.
Dito na ka, bor. Bor, dito ka. Kamera ni.
Nagtatrabaho ako mga idol, no.
Layo na ini. Ikabot.
O ayan mga idol, tingnan natin sukat mga idol, no. So ginamitan ko muna ng cellphone mga idol kasi kapag palpak muna mga idol, babaklasin naman nito mga idol, no. Gandang tira ni Kuya Mongkil mga idol, no. Lakas ng patama ng manok ko mga idol.
Pus na daw, pus. Kita ng pula.
Aman.
Ay ka ng puti, duha.
Ano?
Ayaw, dili. Saan itong duha nga puti? Kana.
Ito mga idol, wag mo akalain mga idol na ganito lang ang porma ng bahay mga idol. So hindi pa tayo nakapag-finish mga idol, no. So pipinisan pa natin to ng tiles mga idol. Oo, oh, ayan mga idol, no. Pinasumpayan ko naman mga idol kasi ang mubo ng mga kahoy mga idol, no. So dito tayo mga idol para maklaro gid mga idol, no. Agay ka. Nabuak ko.
Post daw, post. So dito mga idol, tiningnan ko naman yung sukat mga idol. Oh, baba daw mga idol, no? So ito mga idol, pagkatapos itong mag-level hose mga idol, magbubuhos na kami mga idol, no? So mapurma na tong bahay mga idol. So dito ako mga idol, tiningnan ko kung anong sukat ng mga idol. So ayan yung amo namin mga idol, no? Ah, Adam. Tingnan ko lang, Dam, kung maayos bang pagtatrabaho ng mga tao ko, Dam. So ayan mga idol, no. Nakapabarog na kami ng upat na poste mga idol.
Ay siya. Ay eskwelahan.
So dito naman tayo mga idol, nag eskwela 5 siya mga idol, no.
Wala pa yung baga.
So dire tayo mga idol.
Berlin driver ko ni.
Tanghali na ako nakarating dito mga idol. Sayang hindi ko naabutan yung ginagawa nila mga idol. So balik tayo dito mga idol, no. Go! Tara na, go!
Lagi go.
Anga, oy. Oh. Ang ganda naman ng mga kahoy nito mga idol. Alright mga kamungkil, no. Katalunan project to mga kamungkil. <laughs> Ayan, tigurot to mga kamungkil, no. <laughs> So dito mga kamungkil, tiningnan ko kung anong site ng bahay ito mga kaidol.
Post, post do.
Ayan ang mga kamungkil. Ayan mga kamungkil. Oh, ayan mga kamungkil, no. Gandang tira mga kamungkil.
Tikas, tikas. Dito sa layo. Ay, di na. Ano? Ano dito ni?
Oh, tingnan natin mga kamungkil, no. Gandang tira mga kamungkil.
Dito do. Distansya do. Ayaw may ano makita mo trabaho to ka. Dito ba dito?
Sulo kayo go.
Dito pwede dahil magkuan day.
Oh, ayan mga kamungkil, no. Tinaura na natin ang mga siding mga kamungkil para mapurma tong bahay mga kamungkil, no. Oh, ayan mga kamungkil, dahan-dahan lang mga kamungkil. Ayan, oh.
Ayun mga kamungkil, oh. Hindi lalim yung trabaho mga kamungkil ng isang taong construction mga kamungkil. Construction worker lang yung maabot namin trabaho mga kamungkil.
Dos. Ayan, dos.
Palungon niya. Ay, konon. Dili.
Importante na ni.
Tingnan natin nagkuhan siya mga idol, oh. Ginamitan nila ng tonton mga idol para sure yung tirada mga kamungkil. Okay, balik tayo sa itaas. Ay, sorry dol, sorry dol. Oh, ayan guys, oh, may nagpapile na dito ng hollow block mga idol. Ayan mga idol, oh. Ang street ng site mga idol, oh.
Sa do, mo na importante. Dali lang.
Na. Okay, pus na, pus na. Alright, ito na yung kabuuan mga kamungkil sa aming trabaho kanina, no. Sa pinakabungad ng ating video, tinuturo ko kung ano yung mga diskarte o pamamaraan sa pag-layout. Uulitin ko ito mga kamungkil sa susunod kong upload para masundan nyo talaga, no, sa mga gusto mag-DIY gumawa ng bahay. Huwag lang ngayon mga kamungkil kasi may sounds, no, sa kapitbahay, hindi natin pwedeng pigilan yan. Oh, yan na. Sunod upload ko mga kamungkil, isa-isahin natin ano ba yung mga dinadala nitong bawat nandito na makikita natin at ano yung pinaka-importanteng ayusin natin dito para maganda yung ating pagka-layout ng ating bahay. At yung kalalabasan, pag maganda yung umpisa, maganda yun yung katapusan nito mga kamungkil. O, yan na. O, dito nakapag-file na kami. Si Idol yung tumira dito. Nang matapos kong gawin tong mga batterboard, itong pinaka framing natin sa ating pagli-layout. File kaagad ako dun. Ayan o. Nakadalawang patong tayo dyan. Okay, thank you mga kamungkil. Maraming salamat.